Andito po tayo ngayon upang personal na mamahagi ng bigas para sa mga minamahal nating kababayan dito sa Dinagat. Nagsanib puwersa po kami ngayon kasama ang DSWD at ang local government ng Dinagat upang ipaabot sa inyo ang tulong ng gobyerno. Kanina nasa Siargao kami at namahagi rin kami ng bigas doon sa ating benepisyaryo doon. Nagsikap po talaga kami na makarating dito upang mabigyan ng pantay na pagkakataon ng bawat probinsya, bawat isla, bawat pamilyang Pilipino sa buong bansa. Sapagkat ang ating bansa ay binubuo ng maraming kapuluan, kabilang ang Dinagat Islands. Madalas ay may kahirapan ang paghatid ng mga pagkain, ng mga gamit, ng mga pangangailangan. Ngunit hindi po tayo nagpapabaya. Makakaasa kayo na patuloy kaming gumagawa ng konkretong paraan upang malutas ang problema hinggil sa supply at halaga ng mga pangunahing bilihin, lalong-lalo na ang bigas.